Nabali, nabili namin 12. Sinako muna namin yan para hindi sila mag-away-away. Ano namin yan, lalagyan namin ng mabahong amoy para pareha sila ng amoy. Combinex. Ayan. Bago pakawalan, i-sprayan. Lahat sila isprayan para isa lang yung amoy, para hindi sila mag-away-away. Alright. 12 piraso yan. Bali nabili yan, 5,000 isa, 60,000 uli. Iyon yung unang batch, oh, yung nabili namin. Worth 60,000 din yan. Ngayon, malalaki na. Ayan, malalaki na. Oh. Ito, bagong batch na naman to. Yan, may nakawala na. Oh. Large white lahat ang lahi niyan. Cross. Petrin. Alright. <laughs> Sa puwet ba? Grabe. Grabe nga yan. Kailangan sa puwet pa. Di ba dapat hawakan mo yung ano? Hawakan yung pa. Pakawalan sila. May marka ba siya?
Kaya pa-spray na sa
Hawakan mo lang sa ilalim na ano? Paa? Dalawang paa sa ilalim. Yun yung mga yung unang niyang hinuli, yung pang ano yun, no? Maliliit.
Kaya pakalas.
Ha? Pakalat? Ba't ganito to? Malayo? Hindi.
Layo mo konti.
Baho. Baho. Isa na yung amoy nila.
Ito mas matanda ito.
Ah, layo.
Okay. Okay.
Combinex. <laughs> Mabahong amoy. Ayun to, pwede mo na spray nyo isa, oh. Ayun, nakatalikod, oh. Oh, spray mo yung sa likod. Oh. Ayun, nadali. Okay na. Magkakasin laki pala to, eh.
Yeah.
Magkakasin laki.
Ang batang-bata, 35, 35.
35 days.
35. Yung balat nila, ano eh?
Ay, lalaki pa lalo yan.
Mas bata.
May binigay palang pinakamaliit, no? Dalawang maliit.
Bango pala eh.
Ah, nanghihina yan, ah. 2, 2, 4, 6, 8, 8, apat na lang. Pa? Oh, alam nila yung inuman to, eh. Hindi na nga nag-away-away. Ito, maganda to. Oh. <laughs>
Ang tae. Pantay-pantay.
Dalawa maliit. Ayan, oh, yung ganda anak.
Saan?
Nandun yun. Yun yung una yung pinili. Doon sa anak. Sa kabila.
Sa pangalawa na.
Oo. Minutes niya. Sabi natin tayo pipili, di ba? Kaya wala ka nang ano ron. Tatlo pala. Parang kambing ah.
Tatlo. Apat. Apat ang maliliit.
Parang ngayon binibili natin 3,000. <laughs> Ito, maliit yung katawan ito. Oh.
Pabayaan mga to sa ano.
Last na yan? Nana?
Wala.
Yung ano pa, spray mo pa iba.
Yan, wag na.
Yan, para hindi sila mag-away-away. Hindi na kailangan spray ng Pambinex. Yan. Kasi yan. Yan, large white lahat yan. Alright. Thank you for watching. Goodbye for now.